Hello, good afternoon mga guys. Happy New Year pala sa lahat. Andito tayo ngayon sa ating panibagong vlog. Ito po mga guys, ako po, uh, uh, kami po ay papunta sa Subic. Naghahanap ng hindi maganda. Yung pinaka hindi maganda mga guys. Kasi hindi po kami maghahanda. Kaya maghahanap po kami ng hindi maganda isda mga guys. Yung pinakamasarap, yung kayang-kaya kainin ni Missus Ayan po mga guys. Tayo na mga guys, samahan niyo po ako. I-surprise ko si Missus I-surprise ako po si Missus Bibili po ako ng malaking isda. Okay mga guys, yan na. Ayan si Missus mga guys, <laughs> Isusurprise po natin siya. Yan, bibili kami ng masarap na isda. Okay guys, samahan niyo po ako. Ayan po mga guys, samahan niyo po ako papunta sa Subic. Kasi gusto ko talaga i-surprise si Missus Yan mga guys, bibili tayo ng pinakamasarap na ulam sa balat ng lupa, yung isda. <laughs> Ayan po mga guys, siguradong matutuwa si Missus sa ating gagawin. Alam ko yan mga guys. Patay mga guys. Ayan, patay mga guys, matutuwa talaga si Missus Ayan mga guys, oh, isusurpresa po natin siya. Okay mga guys, okay, samahan niyo ako mga guys. Ayan mga guys, nandito na tayo sa Subic. Nakarating din tayo mga guys. Dahil baka sakali makabili tayo ng pinakamasarap na isda. Ayan, susurprise natin si Missus mga guys. Ayan po siya. Hindi niya alam ang plano ko mga guys, pero kasama ko siya. Okay. Tara mga guys, let's go sa loob. Ayan mga guys, papunta na tayo sa loob. Tara, maghanap tayo ng magandang daanan. Kasi si Missus Ayan, dito tayo. Dito tayo dadaan mga guys. Ayan. Ayan, nakikita na namin yung mga baboy mga guys, pero hindi po pwede sa amin yan. Kasi ako lang kumakain yan. Si Missus hindi po kumakain yan. Kasi po pinagbabawalan ko po siya mga guys. Ah, dito po si Missus hirap na hirap po siya. Ayan. Kaya maghanap po tayo ng mga isda. Dito tayo sa isda mga guys. Alright. Ayan po mga guys. Naghanap pa po kami. Kasi medyo mahal yung labanan. Ah, alam mo naman yung budget natin. Ano lang, pangmasa lang. Pero pipilitin natin makahanap ng medyo masarap. Ayan, hanap tayo dito.
Ayan mga guys. Ayan oh. Lalaki. Gusto mo? Pili ka. Ayan oh. Ayan mga guys, namimili siya ng
Hello, madam. Ano? ninety na lang. Wala nang ninety na lang, one hundred.
ninety.
ninety na lang po, madam.
Ano gusto mo? Ikaw lang kakain yan. Kasi, mahal eh.
Hindi naman ilagay sa...
Isa lang. Ayan, nakabili pili po siya ng isa mga guys. Ayan, pakibilang lang po.
Sige po.
Ano po? Ha? ninety? Kulang pa. Tingin lang sampu para di na maano. Okay, di ba barya yung binayad namin? Kaso may sukli pang barya. Ayan, pili po tayo mga guys ng ano, hanap pa tayo ng iba. Ay, nakalimutan ko na. Ayan, muntik ko pa. Walang makain si Tamtam. Okay. Ano, Blue Marlin? Ha? Ayan po, daming tao rito mga guys. Masikip.
Pwede na to, sir?
Ayan mga guys, nakapili na po kami. Ito lang ang kaya namin.
Ang vloggers ka?
Opo.
Anong ano mo? Para ma-follow kita.
Ah, uh, Bert, Bert ng Subic.
Bird ng Subic?
Medyo, oo. Ayan po ang nakakaya namin. Kaya, babayad na tayo mga guys. Okay guys, bye-bye. Paalam.
Follow kita.